Alinsunod sa mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tugunan ang pangangailangan ng mga binagyong pamilya, maagang rumusponde ang DSWD sa mga nasalanta ng Bagyong Ramil. Si Luz Casipit, una sa balita.
Nagmistulang ilog ang mga kalsada sa Barangay Sampao sa Almeria, Biliran dahil sa malakas na agos ng baha dulot ng nagdaang bagyong Ramil. Naranasan din ng mga residente ng Catbalogan City, Samar ang mataas na tubig sa mga kabahayan at kalsada dahil naman sa malakas na ulan dulot pa rin ng nasabing bagyo. Mabilis na tumugon ang DSWD at bumisita sa lalawigan ng Capiz para mamigay ng karagdagang family food packs sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng nasabing bagyo. Kasama rin sa mga bumisita ang iba't ibang mga opisyal. Isinagawa ang pagbalik sa lugar bilang pagtalima sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tumulong ang ahensya sa muling pagbangon ng mga nasalanta. Sa kasalukuyan ay nakapamahagi na ng mahigit 40,000 family food packs sa mga lalawigan na matinding naapektuhan ng bagyong Ramil. Kasama sa mga nabahagian ng tulong ang Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Western Visayas at Eastern Visayas. Bahagi ito ng augmentation request mula sa mga lokal na pamahalaan bilang tulong sa mga pamilyang nasalanta. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Luz Casipit, AlaUNasaBalita, Congress TV.